Si Daddy Frankie, nagbigay sa akin ng bulaklak kahit na hindi ako naalala ng aking mga anak.
Ayan. Na, nakakaawa naman sila mga kababayan.
Oh.
Bigyan na natin. Oh, may five hundred. Oh, five hundred.
Thank you.
Ayan. Ito, bigay na natin dito sa isang matanda.
Ay!
Ayan. Happy Valentine po.
Okay, maraming salamat, nak.
Ayan. <laughs> Ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Ah, February fifteen mga kababayan. Hindi pa rin kami, hindi pa rin kami tapos mamigay ng bulaklak. At um, nandito ako sa bahay ng uh, aking nanay. Tawagin ko yung mga kusinera nila, yung mga tigaluto. Pamimiliin natin sila mga kababayan. Swertihan lang to, no? Kayo kabayan, nakatanggap na ba kayo ng bulaklak? Kasi may pera pa eh. So, swertihan na lang kung sinong makakakuha ng mga bills na to. No? Hanapin natin yung mga matatanda, ay mga matatanda. Si, si Lola, ano? Si, si Lola Glory. Ah, hindi, Lola yung mga yan. Yung mga tagaluto namin dito, mga kababayan, mga lola dito. So, pasayahin din natin, pakiligin din natin kung kinikilig pa ba itong mga to. Yan. Nasaan na sila? Tawagin mo sila. Ano? O, yan. Tawagin sila dito. Yan. Si Lola Vita, Lola Glory, Lola Leti.
Lady.
Ayan. Sila yung mga, ano, mga nagluluto dito, mga kababayan. Dito, lapit, lapit.
Ay, lalapit ba?
Ayan. Kulang pa ng isa. Isa pa.
Bita, ga.
Tata, Auntie Bita.
Oo. Ayan, mga kababayan. Oh, ikaw. Ano pangalan?
Lady.
Piliin mo ha, kung alin ha. Bubunot ka ng bulaklak. Sana mahugot mo yung may nakadikit na.
Sana all. Para may pambili.
Kaya nga, alin ang gusto mo? Yung may, ano yan?
Ay, siyempre ito. <laughs> one K.
Yung one K. O, sige, tingnan na.
Para may pambili ako ng pampers ng asawa ko. <laughs>
Saan si Lola Vita? Bita! Ayan. Ayan na. Ang gaganda ng mga yan. Ayan. Dahil Valentine, pabubunutin ko kayo ng bulaklak. Swertihan na lang yan kung alin ang mabubunot nyo, no? Sinong una?
Ikaw na, Liti.
Ha?
Ako.
Lola Liti, may nagbigay na ba siya sa'yo ng bulaklak?
Wala nga, di ako naalala ng mga anak ko eh.
Ay, hindi ka nakawawa ka naman. Si Lola Glory, may nagbigay ng bulaklak sa'yo?
Sa dami ng anak ko, wala na.
Ay, wala. Si Lola Vita, wala. Meron. Ay, ako! Wow. Inaasahan pala nila tayo, mga kababayan. O, sige. Pili ka na.
Ito na pipiliin ko. <laughs>
Bunot dito! Bunot ka dito! Ayan. Oh.
Bunot ka na dyan sa taas.
Sa puno. Flower!
Sige, dito ka, ano? Dito ka kukuha. Ayan, swertehan yan. Oh.
Tinitignan yung puno, alisin.
Kahit tignan, di mo rin maano eh.
Oo. Ayan, sigurado ka na. Hawakan mo ha, kasi luluwagan ko yan para yun ang huhugutin mo. Eto na. Ha?
Ah.
Okay na? Sigurado na? Sure na? twenty lang yan.
Bahala na.
Bahala na. Okay, ito yung napili ni Lola Leti.
Sanglaan, wala.
Wala.
Ha?
Tamo, nakita ko na. Eh, bulaklak lang.
Yay!
<laughs> Bale, may nagbigay naman sa akin ng bulaklak kahit na walang pera, may bulaklak naman ako.
Ha?
Si Daddy Frankie. <laughs>
<laughs> Ah, si Lola Glory naman. Ah, yan. Ayan naman. Ha, yan na, sigurado ka? fifty pesos lang yan. Ha? Mm. Ayan na talaga. Mm. Sanggala, oh. Teka, teka, teka. Huwag mong bibitawan para sigurado. Ang gapo! Ha?
Parehas kami. Ayan ha. Hindi, hindi.
Hilahin mo, hilahin mo.
Wala rin.
Ah! <laughs> May isang libo! Yay! Happy Valentine po. Si, si Lola naman, oh. Pili, pili. Sure yan talaga yan. Ay, ito, maganda. Ito ba yan?
Oo.
Ay, meron din laman. Tignan mo ito eh.
May pera o wala. At least may flower. Wala.
Ayan! <laughs>
Parehas tayong bokya. <laughs> Nga nga.
Okay lang.
Oh, okay, basta meron kaming Happy Valentine.
Ayan, happy Valentine po. Ha?
Oh, si Daddy Frankie, nagbigay sa akin ng bulaklak kahit na hindi ako naalala ng aking mga anak.
Ayan. Na, nakakaawa naman sila mga kababayan.
Oh.
Bigyan na natin. Oh, may five hundred. Oh, five hundred.
Thank you.
Ayan. Ito, bigay na natin dito sa isang matanda.
Ay!
Ayan. Happy Valentine po.
Okay, maraming salamat, nak.
Ayan. <laughs> Ayan mga kababayan, uh, konting uh, maliit na bagay pero masaya na sila sa mga ganitong paraan.
Salamat. Maraming salamat, anak.
No? Maraming maraming salamat. Happy Valentine po sa lahat, lahat ng mga nanay, sa lahat ng mga lolo, sa lahat ng mga lola. Ayan. Maraming maraming salamat po. God bless.
Maraming salamat, anak.
Okay po.